Nakadungog mo atong speech ni P B B M atong kuan, uh, kick-off rally nila para sa eleksyon, para sa pagpangampanya. Adto ang akong gusto unta madunggan gikan kang kuan Tatay Digong sa una, no, kung kuan kay para sulit kaayo ba. So kay wala man siya mga lain bang mga mga ambisyon. Wala man siya ambisyon gud nga gunitan niya ang Pilipinas habang buhay. So wala siya murag kuan la to, wala siya kuan. Sagdan lang niya ang mga politiko, no. Ang mudaog yaha mo lang to. Kining speech ni P B B M diri nato makita, no, kung unsa to atong mga duda sa unang panahon, mga niagi labay na bulan, kung unsa gyud ang iyang papel aning mga nanghitabo diri sa atong Pilipinas. So, diri nato makita nga siya gyud ay apil siya sa plano para magunita nila ang Pilipinas sa taas-taas nga panahon.
Parang mahirap makapaniwala na nandito na naman tayo sa kampanya. Napakabilis ng panahon, napakabilis ng pagdaan ng tatlong taon na akala natin ay magiging mas matagal. Ngunit
Mabilis do, no. Sa to pa na gusto siya kanang magdugay siya sa iyang posisyon. Mabilis, no. Wala siya, wala niya ginakuan ba nga, uy, murag mahuman naman ko. So yang pamati <laughs> nga habang buhay na siya diha. So pagmata niya siguro, oh, election naman, three years naman. Ah, uh, di ba murag ana ba, murag naa gyud ni siya plano. Oh. Naa gyud plano. <laughs> Na hari-hari diri sa Pilipinas ni mga Marcos ba.
nandito nga tayo sa darating na halalan sa Mayo. At sinimulan po natin ang aming national campaign, kagaya ng dati, dito po sa ating minamahal na lalawigan ng Ilocos Norte. Andito po ang aming ipinagmamalaki ng mga kandidato para sa Senado. Ngunit, bagamat nakatuon ang pansin natin sa ating mga sa ating mga kandidato para sa Senado, huwag po natin
Nakatuon ang pansin para sa Senado, no. Um, nakafocus yun sila sa senador. Si purpose para mawala si V P Sara.
Inana ra gyud ang sabta na gyud nako karon. Kung wala ko nakadugog ani nga si Piata pud ani no, nganong inani man murag dili presidente ba? Murag murag dili presidente ang nag-speech kay nang tanaw nimo ang iyang kuan. Tanaw nimo iyang tenor sa iyang kuan kay murag kanang nagay nagay kuan ba gina-emphasize niya nga senador, senador, tapos ipadayon nato ni og paminaw atong mga daot pag gyud ba no? Mga daot sa kuan. So apil siya sa plano. So klaro na kayo na apil sa plano si B B M sa pagpa down ni para ma-down si V P Sara. Kaya nga nung nag-focus sila sa senador karon, no, naka-focus sila kay para sa impeachment. Kay na naman ready naman to, ready made naman ang impeachment. Na-impeach naman. So sa trial na lang dito sa Senado. Kung ilaha tanan, twelve zero gud ang iyang gusto ani. Tuloy kayo, diba? Sila na tanan. Impeach si Sara, wala na. Uh, perpetual disqualification sa dili na maka dagan og unsa pang posisyon, dili na pwede makahold og any government position kung ma ma-convict, no? Kung matanggal gyud siya. May pag wala lang siya ni nag-speech ani, no, na klaro gyud ni noon kayo, no. Na klaro gyud kayo na mao gyud ilang mga plano.
Kaligtaan ang halos eighteen thousand two hundred na local executive na ating ihahalal sa Mayo. Nabanggit ko po ito dahil may pagmamalaki ng alyansa na kami lang ang may kumpletong ticket mula sa senador hanggang sa sangguniang bayan ng pinakamaliit na bayan ng buong Pilipinas.
Gikan sa senador padulong og city councilor unsa to pinakababa. Dako dako gyud ning budget. <laughs> Mao gyud ning ginali-dali itong mao jud na anomalya jud kayo ang atong gaano kay ang budget nato sa twenty twenty-five kay mao ni ang gigahin. Asa man ta makakuha og para ma-sure ang daog nato, di ba? Kung ilaha, kung ilaha tanan ang mga mudaog. Toto strict jud sila lang gud ang kuan. Unsa na lang ang Pilipinas ani? Wala na, no? Kung unsa ilang gusto mabuhat mahitabo sa Pilipinas, ilaha na tanan. So, mao ning gibudgetan jud og maayo. Mao ning uh, makakita ka nga puro na lang ayuda-ayuda kay para ani nga purpose. Para mudaog jud sila. Para dagko kay ilang kuan tibuok lan man kag tibuok Pilipinas, ilang party party mem, kuan nila. Kulba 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 ning style ano. Pang pang pangmalawakan kay mga diskarte, no. Pero diri na ta makita lagi ang mga anomalya. Nganong daghag anomalya kay mao di gyud ni siya ang purpose.
At hindi pangkaraniwan ang mga aming kandidato. Hindi po kagaya ng mga nakikita natin sa mga iba't ibang partido. Hirap na hirap makakuha ng kanilang mga miyembro. Ang aming mong ipinagla, aming pong ipinagmamalaki at pinaglalaban ay subok na at matagal nang nagseserbisyo sa publiko. Hindi po ay naaawa rin po ako minsan sa ating mga katunggali dahil nagmamakaawa para makakuha ng, naka, ng mga malalakas at magagaling na kandidato. Di tulad ng iba, karampot lang
Diri na punta mabudol ani. Budol time na po ni siya, no. So kini karon iyang ginabaligya ron ang iyang mga senador. Ang iyang senador kay mo na siya yung pinaka the best Filipino ang ayan nga mudagan og senador. So budol time na sad. Budol time na sab ni. Para gyud sa kaayuhan kunuhay sa Pilipinas kana iya mga select senators niya. Sa tinuod, para gyud na sa impeachment ni Sara Duterte. Para sa trial, para ditso naman na, pwede naman na, dulaon naman na nila, pwede. Ditso na na, eh. Dula na na siya ditso. Pag, eh, bisan pag unsa man ang mga depensa ni Sara Duterte pag abot sa impeachment trial karong uh, after election. Kung mundaog na sila tanan, twelve zero. Wala na. Sure, sure na. Sure ball na.
ang kandidato. Dito po, buo kami. Hindi lamang buo sa numero, ngunit buo ang loob para ipaglaban ang kapakanan ng bawat Pilipino at ang buong Pilipinas.
Budol time. Hi, B B M ay. <laughs> Unsa ka nog mabudol na pud ani? Ah, atong ibuto ni mga senadora ni kay ipaglalaban, no? The best. Kung sukuan pa the best kani sila sa mo sila kang pinakamaayo nga tao sa Pilipinas nga mahimong senador. Budol time. Pag mudaog, wala na Duterte. Wala na si V P Sara. Impatso na. Bisan pag unsay mga rason. Impatso na gyud siya, no.
Kaya naman, nakita, nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy. Dahil wala naman natin, wala tayo, walang ikukumpara sa ating mga kandidato.
Bag dili presidente ang nagstorya ba? <laughs> <laughs> At ya, yan yung B B M ay. Mura magkagdili presidente. So kung inani unta ang gibuhat ni, pero wala man gyud ambisyon si P R R D sa una nga tasaan iyang kuan, ang hawakan ang Pilipinas, no? Wala na gyud unta siya kanang wala na sila sa tinuod lang, wala na gyud tumong og tinguha ang Duterte sa una namugunit sa Pilipinas. Mo nang wala sila sa karon nga eleksyon, inana nga eleksyon, wala na sila. Pasagdan lang nila kinsa madaog, bahalag unsa ang kinsa namang daog. Ang iyaha nga presidente siya, pag human siyang term, hawa siya. So kini klaro kayo, tataw kayo nga naagi siya ko ano, intensyon. Ang hadlok ani, ma-impeach si Sara, makambyo ang ato ang konstitusyon. So mabudol ta ani. Kung mabudol ta ani, gwapo ra pag yun yung pagkabudula ron. Kay dala kwarta. Daghan mag-ayuda. No. Bisan pag-ingon nga, mingon ta nga ah, anomalyado ang kuan, no? Gi kuan pa to sa Supreme Court. Tuo din sila balaod. Sila na may matuman ani. Di na gyud ang gastuhon ng kwarta ron. May, may magkuan na kay ay, ayo ang dili na to, di sa ta magasto-gasto ron kay kuan. Ah, nakabinbin pa ng kaso. Supreme Court pa rin sa G A A. Gamito na gyud na nila, naka nakas-advance na gani siguro na, no? Luuya sa atong Pilipinas eh. So salamat kayo, nagpasalamat ang uh, ni istorya ni si B B M karon, no. Kay nakita jud nato kung unsa ang real score aning mga dagan sa politika sa Pilipinas. Nagtuo ta nga si Martin Ray kuan. Mga hunahuna ni plano ni Martin. So pagtingog niya ron, ay B B M.
Kung ihahambing natin sa mga napulot nila, ang tiket natin mula sa Senado hanggang Sangguniang Bayan ay mga lider na subok sa serbisyo.
So mga to dili na nato ni siya padayon na og paminaw, no? Kay binata, no? Binata kayo kung sa ato pang kuan binata man ni way pulos. Way pulos na istorya. Ah, uh, wala tay kuan, wala tay kuan. Murag kanang naghatag lang siya example ba kung unsa ka hugaw ang politika sa Pilipinas. Presidente na nakita nato kung unsa ang hugaw sa politika, no. Pero at least nakita na nato, nakita na nato kung unsa gyud tinuod. Balik-balik ko nako, nakita na nato kung unsa gyud tinuod, kinsa gyud nagpaluyo aning kaguliyang or kahimtang sa atong nasod karon, no. Nganong nainani ron, nganong gubot kaayo, away-away sa politika, nganong dutan nila perminti si Si V P Sara, nganong i-down nila ang mga Duterte, nganong kaalyado i-down nila tanan kay para aning ilang kagustuhan nga gunitan ang Pilipinas, no. Hindi ko na kung mudaog sila tanan. Daog sila tanan, senador, congressman. Mudaog man gyud ang mga congressman kay kabalo na biya ning mga Pilipino usahay nga pag makadawat og kwarta kay makonsensya, mubuto jud. Mubuto dayon. Pila man na sila kabuok maggikan sa ubos. Makakuha sila kuan tanang tao dito sa ubos makakuha og para mabuto ang mga senador. Pag mata nato lahi na atong konstitusyon. <laughs> Ay Lord. Salamat kay B B M sa imong mensahe og na sa dugay-dugay na kung nunguna ba unsa man ganing papel ni B B M ani? Unsa gyud papel ni B B M aning politika sa Pilipinas? Unsa gyud papel ni B B M aning kagubot diri sa Pilipinas ron? Nganong open corruption man eh? Siya gyud ay nagpaluyo. <laughs> Thank you. Salamat sa speech. Ay, ayaw na niyo paminawa kay maglagot na lang mo, no? Maglagot mo kung anong why ka why ka pulos-pulos ang atong presidente.
Magandang record na pada-, pwedeng imag-, ipagmalaki kahit kanino. Kung kilatisin natin ang isa-isa,